Kahapon nga pala ay umuwi na sila Kuya Kenneth papuntang Isabela. Sila dalawa ni Ate Joyce. So ayan nga pala, inaayos niya na nga pala yung kanyang pusong nasaktan. Eh, este, yung mga dadalhin niya papuntang Isabela, yun. Ano ba yan eh? Yan na naman tayo eh. <laughs> Yung rambutan tsaka lansones nga lang pala yung dadalhin nila kuya, yun. Kaya yan, nag-aayos na siya ng box sa paglalagyan ng sama ng loob mo. <laughs> Joke lang. Tas nung pagkatapos nga pala ni Kuya Kenneth, ayusin niya mga dadalhin nila. Tignan niyo naman si Ate Joyce, oh. Nag-e-empake pa rin. Eh si Kuya Kenneth kanina pa naka-empake. Babae nga talaga, ang tagal kumilos, no? Mali yun, mali yun, men, mali yun. <laughs> Buti pa si Kuya Kenneth eh, buti pa kami mga lalaki eh, no? <laughs> Hindi, hindi naman sa lahat ng babae ah, pero hindi ko lang alam. <laughs> Pero tignan nyo guys, oh, tingnan mo. Pagkatapos mag-impake, nag-TikTok pa. Ang galing mo naman, tol. Tapos, ginamit pa yung ring light ko. Pero okay lang naman. Okay lang naman sa akin yun. Walang, walang bad sa akin yun. Walang, okay lang sa akin, di ba? Tignan mo, kumakaldag-kaldag. Tapos, this is the time na oh, naka-ready na nga pala siya. Ah, nabubulol ako ah. Ito na nga pala yung naka-empake na sila. Eh, nandyan pala si Kuya Carlo. Pero maghahatid lang siya kay kila Ate Joyce. Tingnan niyo si Kuya Kenneth, oh. Ang sweet, so sweet, eh. Tingnan niyo si Kuya Kenneth, oh. Ayos na ayos na siya. Simple lang porma niya. Tingnan niyo si Ate Joyce. Napaka, ay, <laughs> happy talaga yung babae, no? Napaka-A R T. Kaya kayo eh, no? Kasi kayo ang aarte nyo. Eh, lagi kayong sinasaktan. Ayaw din kasi ng iba ng mga arte. Pero joke lang, syempre iba yon, yung, yung iba lang. Naman nila lahat eh. Tingnan nyo naman oh, may makeup, makeup pa, ba, ano pa, gaganon-ganon pa sa mukha. Eh, tingnan naman si Kuya Kenneth, okay na, makaligo lang, tapos okay na yun. Anto kasi gayahin nyo, simple lang pumorma, pero may dating, ganon. Yan yung bagahe nila. Puno yan ng sama ng loob mo. Eh, joke lang. Wala ka naman dito eh. Hey! And dyan nga pala si Kuya is nangingi pala ng earphone kasi gagamitin niya mamaya. Pag nasa bus na sila, magkakal yung baby girl niya. Eh! Hindi, joke lang. So, ayan na nga. This is the time na alis na sila. Shisha man! Mamimiss namin kayo kahit papano. Kasi yung mga nanonood dito hindi naman namimiss. Ha, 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 ha. Joke lang. Oh, ayan no, nakalabas na sila. Tapos si Kuya Kenneth una, nauna na siya. Kasi syempre, di ba, inaalala niya rin na baka hindi ka na niya mahal. Ay, joke lang. Na siguro baka mahirap sumakay and syempre, di ba, malay mo, traffic, umulan, ganun. Ganyan kasi dapat. Ganyan dapat ang instinct natin. Hindi kasi puro paganda yung iniisip. Tulad ni ate. <laughs> Ate, hindi naman sa ganun ah. Kasi si ate, paganda na paganda. Pero maganda naman na. Sobra na nga yung ganda niya eh. <laughs> Hahaha, nakabawi. Baka sakalin niya ako pag uwi. <laughs> So, ayan na nga pala si Kuya Carlo. Siya na yung nagsasabi sa taxi kung saan sila pupunta, saan, sa Florida, ganun ganon. Sa Sampaloc, ganun ganon. So, ayan na, maglalagay na nga sila dahil pumayag din yung taxi driver and mabait daw yung taxi driver. Sa goods daw si Kuya, goods na goods. So, ayan na, tamang lagay na lang ng bagahe sa likod ng taxi yun. And syempre, back to normal, eh! So, Siyempre, mag-ingat kayo dyan, Kuya Kenneth. Sheesh. So, ayan na, tamang babay na lang. Tamang babay na si Mami, di ba? Kasi siyempre, magre-review pa rin si Kuya. Baka next year pa rin makabalik ulit, di ba? Tapos yan si ate, babalik din naman yan. Kaya yan muna natin. <laughs> Ay, joke lang. <laughs> So, ayan na. Bye-bye, bye-bye. And see you, see you uh, next year siguro. Ganun, di ba? Pag nagbakasyon na, punta kami dyan. Eh, mwah! So, ayun na, dito na lang. Bye-bye!